Good morning everyone! Sa araw na ito ay mangunguha kami ng niyog. Pagkatapos naming makakuha ay tinisting muna ng aking pamangkin ang sabaw. Pagkatapos na mabiyak ang mga buko ay kinuskus na ang mga ito.
Dakos kusera.
Humok ba?
Humok siya. Baga lang.
Matay tamis yun.
Tamis ay. Pili na ko, mas tamis pa ni sa amo.
Pagkatapos na makuskus ang lahat ng buko, ay nilagyan na namin ito ng kondensada at saka yung sabaw ng buko at hinalo-halo para magpantay ang lasa. Dito kasi sa amin guys, mas gusto pa namin yung purong gatas lang ang ilalagay namin, mas mafe-feel pa namin yung lasa ng buko. Pagkatapos ay nilagyan namin ng yelo para naman malamig.
Nagsa.
Ayan, kain na tayo guys!
Kain tayo guys. Buko salad.
Bisayaw na jud ko.
Buko salad, kain tayo.
Go here. So good. Go baby.
Yung mga kasama kong kumakain guys ay busy sila sa kanilang cellphone.
Ambot ani.
Signal siguro.
Close. Di ko ni JT ay.
At dyan nagtatapos ang ating kwento guys.
Ano sa na ko ay.
Salamat sa panunood.
Like and subscribe my YouTube channel guys, Angie Bueno Vlog. Salamat sa panonood. Bye-bye.